Everyone! Gumalaw kayong lahat! Kapag nag-red light na, dapat gumalaw kayo para manalo kayong lahat.
Teka, teka, paano ko mag... Okay, join, join, join. Yan!
Oh, let's go, let's go, let's go.
Let's go!
Nasaan kayo?
Bakit nag-quit ako sa game? What is that?
Are you serious right now, bro?
Nasaan ka, Raisin?
What kind of game?
Raisin, huwag kang mag-invisible.
What kind of game is that?
Kang ino mo ito, nandito si Raisin. Nakita ko si Raisin. Oh, nasaan si Romer? Ikaw ba to?
Ako naman ako, bakit?
Ikaw ba to, Mr. Jelly Is?
Dito ako, kalbo, dito ako, kalbo.
Oh. Oh, tara, tara, kalbo. Oh, Allen Kalbo. Halika na dito, Allen Kalbo.
Allen Kalbo, Allen Kalbo. Yes, sir.
Okay, sino yung nag-aalin kalbo? Sino yung nag-aalin kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa...
Allen Kalbo.
Alin ka dyan? Sus! Yan! Ako matatakot? Hindi!
Huwag kayong gumalaw! Kahit anong mangyari, huwag kayong gumalaw! Please! Huwag kayong gumalaw! Oh my God, gumalaw ako. Huwag kayong gumalaw! Kahit anong mangyari, huwag kayong gagalaw ng isang inch ng...
Patay na ako! Patay na ako! Patay na ako, okay? Patay na! Wala na, dito na.
Yeah, I'm here. Tapos na ako. Dito na ako.
Ang bilis mo naman!
Sige, ganyan lang kayo, magkupan. Try ko.
Ah! Muntik na akong mapunta sa St. Peter.
Wala! Bumalik kayo! Bumalik kayo! Balikan niyo ako! Hindi! Wala! Balikan niyo ako dito! Balikan niyo sa ginawa niyo sa akin.
Balik tayo, balik tayo. Oh, nandito na si Raisin, oh.
Tara na!
Hindi kita tatawagin Romer, Allen Kalbo ka, okay?
Tara, tara, tara.
Allen Kalbo, Allen Kalbo. Yes, sir.
Okay, sino yung nag-aalin kalbo?
Ah, sige! Aling kalbo, kakalboy talaga kita.
Oh.
Wala! Huwag niyo ako idamay! Mga traitor! Huwag niyo ako idadamay, mga traitor!
Huwag kayong gumalaw!
Ewan ko sa inyo. No! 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 Ah! No! No! No!
Ho ho ho, nigga.
No!
<laughs> Hoy!
No! No!
<laughs>
No!
Oh, ito na. Oh, nandito na pala si Romero.
Uy. Tara, let's go! Take a photo, mga everybody! Takbo! Let's go! Let's go, let's go, let's go! Ito na. Nasa na si Rhizen? Oh, ito na. Nandito na. Oh, ito si Romero. Nakita ko si Romero.
Everyone, gumalaw kayong lahat! Kapag nag-red light na, dapat gumalaw kayo para manalo kayong lahat. Romer, tang ina mo para kang si Thanos, huwag kang gumalaw. O ayan, patay ka.
Mo, Romero, para
Bobo.
buhay pa ako. Patay na kayo? Baka mamatay na rin ako. <laughs> Oh, manatapos na, patay na ako. Play again. Ka ba? Hindi pa ako patay.
Ay, nagkaroon siya.
Pupunta ako sa Mingle. Nandito pa naman si Thanos.
Siguro ako.
Namatay ka na, Roms?
Please lang, gumalaw kayo para manalo kayong lahat.
Ito. Matatalo ko dahil kay Raisin.
Please, gumalaw kayo para manalo kayo.
Bobo ang matalo. Ang matalo, bobo. Ang gumalaw, walang bayad. Huwag kayong gumalaw kasi kapag gumalaw kayo, wala kayong bayad.
Gumalaw ka boy para manalo ka. Mga piling 456 ang puta.
Bro, you're not 4, 5, 6. I played this game before.
Invite. Wait, hindi ko na natatrap. Oh, ito isa. Mingle. Wait lang. Wait lang mga 5 minutes ha. Nasa mingle ako pre. Kailangan ko dito ng ano, kakampi.
Diyan ka lang! Okay, pang-content ka!
Wait lang, 5 minutes. Kailangan ko muna tumingle. Oh my God. Kailangan ko makapasok ulit. Oh my God, 4, 4, 4, 4, 4. Pasok, pasok, pasok. Oh my God. Oh my God, dito, dito, dito. Oh my God, ang dami. Ang ina. Bilis, bilis. Gago. Naunahan ako, gago. Oh my God, 5. Oh my God, oh my God, bilis.
No, no, wag, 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 wag niyo akong iwan!
Huwag niyo akong iwan. Huwag niyo akong iwan. Mag-isa, wag. Ah, wala. Patay ako, pre. <laughs> Wala akong kakampi. Hintayin ko muna mamatay ako. 9 seconds na lang. Eh, patay na talaga ako. <laughs> Anong klaseng ano ba yan? Karakter. Hello?
Buksan natin yung mga ilaw. Hindi!
Bakit dito?
Diyan ka lang! Kunin ko yung mga gamit!
Okay, sige, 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 sige. Dito lang ako.
Diyan ka lang, diyan ka lang. May tumutunog dyan, diyan ka lang ha.
Baka ipakain mo ako sa halimaw, ha?
Kukunin ko yung mga... Ay, Ken! Ken! Lagay mo dyan yung hawak mo.
Oh. Ha?
Yung parang ano ba hawak mo?
Ito, flashlight, libro, tapos yung, ano to? Eyeglasses na color blue, pink. Ay, colorblind ako.
Ganyan. Pang ghost orb yan.
Ah, so yung makikita yung ghost. Tama ba?
Kakausapin ko yung ghost ha. Kakausapin ko yung ghost.
Sige, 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 sige.
Yan ka lang.
Paranormal expert tayo. Yan si Edgar Luwag.
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. 4, 4 EMF. Oh, di siya nagre-respond. Uy, gagi.
Bakit? Anong meron?
Shit. Ba't totoo? Wait lang, wait lang. What's your name? What's your name? Tinatanong ko dito.
Ayaw mo ano ah.
Uy, wala na yung ilaw. Takbo na ba tayo? Uy, gagi, tumakbo si Raisin. Iniwan ako. Uy, gagi, alo, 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 alo. Pwede ba kita ma-revive? Pwede ba kita ma-revive?
Hindi na, pwede na. Di na, di na, di na, di na.
Ay, hala, patay. Paano ko ba gagawin to?
Okay, kaya mo na yan.
Ako na naman makikiusap.
Oh, kausapin mo.
Anong isasabihin ko sa kanya?
Sabihin mo, what's your name? Ganon.
How old are you? Wala siyang pakialam, okay? Uy, hala, hala! Papunta sa akin! Oh my God! Takbo, takbo, hala! Oh my God, oh my God. Hala, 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 hala! Uy, uy, time's up! Uy, arr! Ayan, multo na tayo.